Ayan, hello guys. Ayan, good afternoon guys. Ayan, kakatapos lang namin guys gumawa ng ano, I mean nag-Zoom, ayan, for our exam tomorrow, ayan, for rendering security services, ayan. <laughs> Renewing my security license, ayan, that's why, ayan, finish already sa ano guys, sa training namin in one week. Ayan. So, kanina guys, review na lang ang ginawa namin para po sa exam namin tomorrow for SOSIA. Ayan, grabe, no? Ayan, o, yung mga ano, basher ng mga security guard dyan. Ayan. Hindi lang po ganun, hindi ganun kadali yung magiging security guard, guys. Ayan. So, dadaan ka pa sa butas ng karayom para po makakuha ka ng license. Ayan. Kasi pag wala kang lisensya, hindi ka po makakapag-duty. Yun po yun. So, that's why this guys, ayan, one week po ako nag-training. Ayan, <laughs> ayun, nag-firing pa ako guys sa Alfonso. Ayan, so, meron pa after this, after ng exam namin tomorrow, ayan, may graduation kami. Then after that, waiting po kami para po sa neuro and drug test. Ayan. So, once na nakapasa po kami sa neuro and drug test, ayan, meron po tayong lisensya. At of course, dapat po makapasa din po sa GKA. Ayan. Sa exam tomorrow, ayan, exam na gaganapin sa agency namin at ang magpapa-exam po sa amin is inspector, ayan, police po ng Crame. Ayan. So, ayan. <laughs> And ano lang yan guys, ayan, konting ano, patikim, ayan, kahit mali, gagawa tayo ng Ligo Challenge ngayon. Ayan, gusto ko lang po i-inform kayo kung gaano po ka, ano, gaano po talaga ka hirap maging isang security. So, sa mga nagsasabi na, ay, trabaho po ng tamad yan. Yun. <laughs> Kung trabaho ng tamad yan, guys, pagdating po sa pagkuha pa lang ng mga lisensya, mahihirapan kayo. At higit sa lahat, kami lang po yung may lisensya na nakahilera po sa mga doktor. Yan. So, napaka-bless po namin na ano, nakapasok kami dito sa trabaho ko bilang isang security guard. Ayan. Dahil isa po kami sa mayroong license. Ayan. Hindi po tayo pwede mag-duty pag wala tayong license. <laughs> Ayan. So, this is it, guys. Ayan. <laughs> So, Magliligo challenge na ako, guys. Ayan, gumawa lang ako ng short video, guys, para po tomorrow. Ayan, kasi tomorrow, guys, is our day for graduation day sa mga makapasa. Ayan, good luck po sa amin lahat ng mga na 70 security guard na nag-training. Sana lahat kami makapasa para lahat kami gagraduate bukas. Ayan, super init, guys. So, pawis na pawis ako. Ayan, ayan, see you tomorrow, guys!